<laughs> Hello mga lalabs, tingnan nyo. <laughs> Ayan, alam nyo kung ano yan. Nasa sa bisikleta, oh. Nandito ang mga place ng bisikletahan. Oh, yay! <laughs> Oh, yeah! <laughs> Ayan, iba-ibang kulay niya. Tapos ito, alam nyo na yan kung ano yan. Huwag na nating sabihin. <laughs> So, wala. Ang iba ay wala na. Nakita nyo yan, oh. Dito yan. Eh, dito niya nila yan isusuli. So, ayan. Ganyan yan, oh. Ganyan yan. Tapos, ipapunch mo lang dyan ang iyong ano, ang iyong Navigo ang tawag. Yung ticket nyo sa lahat ng transport, meron dito, meron nga ako eh. Di ba pinakita ko na yan sa inyo? Yung ticket sa transport ay pwedeng magbisikleta ka. Yung ganito, oh. Ayan, si lola nyo. <laughs> Yan, ipapunch nyo lang yan ganyan eh. Pwede na kayong kumuha ng bicycle. Lahat ng transport to, metro, train na malaki, bicycle, bus, yun. Yan ang ginagamit. So, ayan na. Eh, hindi nga ako magbisikleta. Kailangan meron kang helmet. Saka, takot ako dyan sa road magbisikleta. Pagalitan ako ni Lolo. Yan. <laughs> So, <laughs> alam nyo na kung nasaan ang lola nyo. OMG. Mag-work si Lola. Mag-work. Oh, ayan oh. Si Lola ay mag-work. <laughs> Oh, ando na pala siya. So, dito na si Lola nyo. Sana ba yung pupuntahan ko dito? Nawalay na si Lola. Nawalay na. Ayan ang train station, oh. Tang! Diyan ang train dumadaan. <laughs> So, sana ba? Ah, dito, dito. Dito pala si Lola ipapasok. So, ayan oh. Hindi nila sinuli, oh. Kailangan yan isuli. Tapos, eh, pag di mo yan sinuli, ang Navigo mo nakapunch dyan, ikaw ay hanapin. Magkakaroon ka ng ano. Ito, hindi ito dapat dito nagpa-park. <laughs> Pag makita yan ng pulis eh. Hindi yan dyan nagpa-park dapat. So, yun ang train may dumaan. So, si Lola ay dito na. OMG, nagkanda wala, wala na ko. <laughs> So, ayun na guys. Kalbo pa rin. Soon is spring na. Kasi mainit na. So, soon ay mag-ano na yan. So, thanks for watching, guys. Dito yan sa Paris na walang kapares. Hooray! Bye guys! I love you all. Follow me more. Bye!